Tayong mga karaniwang goat farmer na kadalasan ay nagpapastol ay malamang nagtataka. Bakit ang mga alaga natin ay lumiliit yata? Sa Ingles ay karaniwan itong tinatawag na stunted growth. Dito sa vlog na ito mga ka-sideline, bibigyan namin ng linaw kung bakit maaring maliit nga ang mga alaga natin kumpara sa ibang nag-aalaga para lang ma-manage ang inyong expectations. Ang interes namin ka-sideline ay maiwasan ninyo ang mga bagay na magpapaliit sa mga kambing ninyo. Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
Ang bilang ng napanganak.
Pansin siguro ninyo na kapag dalawa ang anak ng inyong inahin, mas maliit sila kumpara sa isa lang ang anak.
Oh, man!
Kapag bisero ang pinag-uusapan ka-sideline, iisa ang input. Gatas! Gatas talaga ang unang puhunan para lumaki ang ating mga bisero.
All right.
Kung nagkukulang ang gatas, malamang hindi lalaki ng maigi ang mga bisero mo.
Oh no!
Ka-sideline, dalawa ang opsyon mo kung dalawa o tatlo ang mga bisero mong napanganak. Ang una, magpakain maigi ng legume sa inahin. Damihan dapat ang pagkain. Mayroon ka ding opsyon na magbigay ng lactating feeds o dairy goat feeds sa inahin. Ang pangalawa, mag-bottle feeding lalo na kung triplets. Ang issue lang ka-sideline sa bottle feeding ay matrabaho. Kaya, mas okay pa rin ang dagdagan na lang ng maigi ang pakain sa ating inahin.
Pwedeng maging maliit pa rin kahit may lahi ang kambing mo.
Oo, ka-sideline. Kahit mataas ang lahi ng kambing mo, posible pa rin na maging maliit ang mga lahi nito. At hindi dahil sa genetics. Ang mga biserong ito pagkalaunan ay magiging mga doelings at bucklings, pero malayo sa laki ng dam o kaya sa sire dahil pa rin sa kakulangan sa gatas at iba pang mga dahilan na babanggitin namin.
Ano ang pagkain ng kambing mo?
Kahit mabulas ang pagpapalaki mo sa mga bisero, hindi ibig sabihin na magiging mabulas pa rin ang paglaki nila pagkawalay. Kung hindi pa rin natamaan ng pakain, maliit na mga kambing na naman ang resulta.
Oh my God!
Tayong mga nagpapastol, masyado tayong nagiging depende sa damo sa labas. Totoo na maraming makukuhang iba't ibang damo ang mga alaga natin sa labas. Ang isyu nga lang ka-sideline, supisyente nga ba ang nakain ng ating mga kambing? Sa tumana, kapag tuyo na ang damo, wala nang makakain. Kapag wala nang makain, naku ka-sideline, ayan na naman. Hindi na naman lalaki ang mga alaga natin.
Oh my God!
Malaking bagay ang nutrisyon para lumaki ng maigi ang ating mga alagang kambing.
Kumpletong vitamins and minerals.
Ang maaring tumamang sakit sa mga alaga natin ay iba't iba. Importante ang maging malakas sila laban sa sakit. Pansin nyo ba mga ka-sideline? Kapag nagkasakit ang ating mga alaga, pawang hindi na sila lalaki kahit gumaling man sila. Sa ibang farm na alam namin, kapag nagkasakit ang mga alagang kambing, hindi na nila ito gagawing doe o kaya buck. Ang kumpletong vitamins and minerals ay pamamaraan para malakas ang ating mga kambing at makaiwas sa sakit. Iba ang may programa at dapat lahat ng vitamins and minerals ay nabigyan. Iron, ADE, B-complex at iba pa.
Ang problema sa maagang pagkakasampa.
Ang huling dahilan kung bakit hindi makakamit ng doe mo ang maximum na laki nito ay dahil nalahian ito ng maaga. Ang mga inahin ay dapat mapasampa sa edad na 10 months old pataas. Dapat makuha muna nito ang 70 to 80% ng maximum weight nito bago mapasampahan. Ang pagbubuntis ay nangangailangan ng nutrients, kaya kung nagbuntis ng maaga ang doe, kunwari sa edad na 5 to 8 months, ang nutrients ay pupunta sa fetal development.
Huh?
Dapat sana sa edad nito, ang nutrients ay pupunta sa paglaki mismo ng kambing mo.
Ang resulta ng maagang pagkakasampa ay stunted na ang growth ng doeling mo. Hindi na ito lalaki.
Oh, man!
At bago kami magtapos ka-sideline, ang tanong, pwede bang hindi na lumaki ang buck na maagang sumasampa? Ang sagot ka-sideline, depende. Kung palaging gagamitin para sumampa sa mga inahin, maaring magresulta din ito ng stunted growth.
No way.
Tandaan ka-sideline, ang buck ay maiging gamitin sa edad na 1 taon pataas. Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures. Ka-sideline, nais po namin pasalamatan at i-shoutout ang ating mga ka-sideline na sina Luz Biminda Bellarmino, Jonalyn Rimando, Dick Miliora, Jesus Zapata, Mayan Peralta, at ang ating mga top fans at rising fan sa ating Facebook page na sideline.pinas. Shoutout din po kina Jose Juriel, Eileen Clar Lotero, Otto Von Angkog Pulmones at Arsenia Macalino. Kita-kits sa ating susunod na vlog mga ka-sideline. Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph. Kami po ang inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang K para sa sideline.ph. Happy goatfarming mga ka-sideline!